Magandang gabi sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, pag-uusapan natin ngayon kung ano nga ba yung totoong dahilan kung bakit nga ba nilet go ng NLEX Road Warriors itong si Thomas Robinson or kung nilet go nga ba talaga or si Thomas Robinson yung umalis sa NLEX. Okay, so lilinawin natin yan lahat ngayon dito. So pag-usapan natin, mga bay, no, sa mga hindi pa nakakaalam, itong si Thomas Robinson nagkaroon to ng sagutan at bantaan kay Northport coach na si Pido Jarencio. So last game nila kontra sa Northport, panalo yung NLEX. Pero after ng game, nagkaroon siya ng sagutan na dala yan sa dugout and nagkaroon niya ng mga hindi magandang sagutan itong import at si Pido Jarencio, mga bay. Nagbanta pa nga na babarilin ni Pido Jarencio itong si Thomas Robinson sa dugout. Okay. Pero ayon dito, mga bay, after ng game, okay, almost one week na yung nakalipas dun sa incident na yon. Etong si Thomas Robinson is mataas kasi yung bakasyon or next game schedule ng NLEX. So nagbakasyon muna yung pamilya ni Thomas Robinson, 5-day vacation sa Palawan at Boracay. Okay, and after ng bakasyon niya, bumalik sila dito sa team at doon na nga kani-kanina is tinanggal na ng NLEX itong si Thomas Robinson. So, ang current standing ngayon, mga bay, nagdinala ni Thomas Robinson ng NLEX sa 2-2 win-loss record. And dahil nga dyan, pagbalik ni Thomas Robinson mula doon sa vacation nila ng pamilya niya sa Palawan at Boracay, eh, tanggal na nga siya. Okay, binalita na nga na natanggal na siya. Okay? Pero bago yun pala, mga bay, dapat sana merong schedule na meeting ito si Thomas Robinson at si Pido Jarencio kay Commissioner Willie Marcial. Pero hindi na nga yun natuloy dahil nga natanggal si Robinson. And ayon dito sa balita pala, mga bay, no, hindi pala talaga yung NLEX yung nagtanggal dito kay Thomas Robinson, kundi si Thomas Robinson mismo ang umalis at humiwalay na dito sa NLEX. Kasi ayon sa report, gustong kasuhan ni Thomas Robinson si Coach Pido Jarencio ng grave threat yata. Okay, kasi pagbabanta sa buhay yung ginawa ni Coach Pido Jarencio. So gustong kasuhan ni Thomas Robinson itong si Coach Pido Jarencio, pero hindi ito pinayagan ng NLEX na mangyari. So hindi siya nakatanggap ng suporta mula sa kanyang mother team na NLEX para ituloy yung kaso niya dito kay Coach Pido Jarencio, at kaya nga dahil doon, eh, nagpasya nga itong si Thomas Robinson na umalis na lang sa NLEX. Okay, so dahil nga dito sa pag-alis ni Thomas Robinson, eh, mas lalo na namang pumangit yung PBA or yung liga natin dito. So maraming mga backlashes and negative comments na natanggap sa pag-alis nitong si Thomas Robinson. So abangan natin yung mga ibang detalye kung sino yung ipapalit ng NLEX kay Thomas Robinson. Sigurado makaka-apekto to dun sa mga ibang imports na gustong sumaap, kung may gusto pa bang maglaro sa PBA. Okay? So sigurado makaka-apekto to ang nangyari kay Thomas Robinson. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.